Sabi ni Senator Bato, parang pinatatamaan yung drug war niya ng Duterte administration. Dahil sinabi ng PNP, recalibrated na raw ang war on illegal drugs.
No.
Ang titirahin nila yung mga big time.
Hindi,
Hindi yung mga pusher.
ang main sinasabi ni Senator Bato de la Rosa is that parang mukhang kinokontradict nyo ang sinabi ng presidente na hindi entertain ng ICC ang kanilang investigasyon sa mga sinasabi nyo at sa kanyang whatever, body language, posture na kung sakaling ganito,
Oh. Yun ang
Yun
hindi,
interpretation niya
ang interpretation niya.
yun ang interpretasyon niya.
sa sinabi ng dalawa.
Oo. Again, yan ang mahirap na wala specifics.
Pero if you take their statements at face
Oo.
Oo.
value, ang sinabi po ni Boying, pag may Interpol, eh susundin natin yung Interpol. Pag may Interpol,
Interpol. Maliwanag yun.
eh para magka-Interpol, dapat may warrant of arrest.
Lahat, everything.
Eh kung yung warrant of arrest po, nanggaling yun kay Trillanes lang. Ngayon, kung si Senator Bato naniniwala kay Trillanes, eh, it's his right and privilege.
Para rin yung sinabi ni Maynard yun. Yung mga ICC, kung sino man sila, eh pwede silang pumunta rito.
Nagpupunta rin.
Wala naman tayong magagawa.
Pero hindi namin sila entertainin.
Hindi namin sila na tutulungan. Wala yan. Bahala sila sa buhay nila.
Yung ba labag yun sa policy ni BBM na wala?
Eh, maliwanag naman yun.
Siguro yun ang
Unless there is proof, ha? Unless there is proof that isang janitor dyan sa Solicitor General's Office,
Bakit janitor?
Ba't janitor na naman?
Anong janitor naman niya?
Parang yung ano yan ah.
hindi, tinulungan yung mga ICC. Nagbuhat ng ano or whatever. We don't know eh.
Nagbuhat.
Ibig sabihin eh, pinalalaki natin ang isang bagay na nanggaling sa katang-isip ni Trillanes.
Oo, yung mga nawala. Hindi naman
Dito ang tuwa ngayon yun. Uy!
pinatulan ako.
Pinatulan.
<laughs> Pinatulan ako.
Ayos, ayos, ayos.
Yan.
Maliwanag naman yung sinasabi nila eh.
Ito, malakas pumatol tong si Senator De La Rosa. Eh.
Oh, eh, lalo siya ngayon uurutin kasi sasabi, oh yan, nakita mo na talagang ano ka eh, nakukonsensya ka.
Mabilis. Oh, guilty ka. <laughs>
Sabi nito kaibigan,
Oh, eh, yan ang mangyayari ngayon eh.
Oo, yan, nakukonsensya ka.
sabi nung kaibigan ko, ganyan talaga ang mga pulis eh.
Hindi ka makatulog. <laughs> Oo.
Walang iya ka naman kako, tatay ko pulis eh.
Oo, wag naman.
Hindi naman ganyan ang tatay ko ah.
So ngayon, uurutin siya ngayon. Oh, eh, nakukonsensya ka. Ibig sabihin, talagang hindi ka na ano, may nangyari talagang, mga ganun na eh.
Noon daw panahon nila, dito ko naman dito sa drug war, hindi naman daw sila selective. Ah?
Wholesale.
Oo. Oo. Sabi po kasi, sabi niya, eh sana nga maging successful yung PNP for going after high value targets.
Oo.
Eh noon daw sila, maski high value, maski low value, eh hinuhuli nila.
Oo.
Yeah. Kumbaga, eh, hinuhuli lang, hindi pinapatay.
Okay. So, may sagutan po ngayon eh.
Ah, medyo merong
Medyo sagutan.
Panahon ng sagutan ngayon.
Paano, panahon ng sagutan, eh kaya yung ating tawag nito yung hearing ng Quad. Sisimulan na raw pare, sa Pampanga gagawin.
Mhm, mhm.
Alam nyo, yung mga yan, lalo na yung mga nagmamasid tungkol sa gawain ng administrasyon.
Quad ha? Okay.
Baka maliligaw kayo, ah. Sa kaano ninyo, kasagot-sagutan ninyo, hindi nyo nakikita yung mga nangyayari.
Sagot-sagutan. Oo.
Halimbawa, pagdating ng araw, baka sasabihin nyo, eh bakit ganito ang budget? Eh hindi kayo nakikinig eh. Hindi kayo nag-aaral.
Ayan.
Eh nakikipagsagutan kayo, eh di walang mangyayari.
Mhm.
Dapat meron kayong grupo na titingin din. Habang nagsasagutan kayo, meron nag-aaral. Para pag...
Kailangan ba mag-aral?
Dapat. <laughs> Eh kasi, babak ka later on. Bakit ganito ang nangyari? Eh,
Sa Friday daw, sa Villa de Bacolor Convention Center in Pampanga, magsisimula na yung Quad.
Oo. Mhm.
hearing. Yung hearing.
Quad, oo. Hmm.
Oo. Isa sa mga tatalakayin nila, yung drugs dyan sa Mexico, Pampanga.
Mexico.
Mhm.
Tapos yung illegal pogo.
Mhm.
Michael Yang, ano?
Michael Yang.
Yung drugs sa Mexico.
Yung quad na yan, Committees on Public Order and Safety,
Mhm.
Okay.
Human Rights, Dangerous Drugs, at saka Public Accountability.
Human rights.
Kasama ang human rights yan sa quad.
Bakit kasama yung human rights?
Ay, hindi nga. Tungkol nga dun sa EJK eh.
Okey.
Anong walang EJK sa Pogo, meron ba?
Hindi, sa drugs.
Ah, sa drugs.
Pinagsama-sama na nila eh. It's one big activity.
Ah, sinama-sama na.
Kumbaga, chapsoy.
It's one big activity. Kasi sabi <laughs> ng leadership, kaysa sa kanya-kanya kayo, tatawagin din naman ninyo the same ano, faces. Eh, isa na lang.
Sino ang pinaka-chair nitong Quad?
Hindi, apat silang chair.
Hindi daw, mukhang related yung Pogo doon sa drugs.
'Di ba ito yung kay Congressman?
Yes, lahat sinasabi nila.
Okey, okey.
Oo.
Related.
At ang common factor doon ay yung sinasabing Michael Yang.
Okey, hindi kasama si Andy Bautista diyan, ah?
Ay ba ito?
Iba naman yun.
Ah, iba yan, iba yun, iba yun.
Iba naman yun.
Okey sige, sorry, sorry.
Sa ano yun eh, sa US.
Si
Mamaya pag...
Hindi kasi iba yung kaso niya is naiipit na siya dahan-dahan, the corkscrews.
Andy Bautista, hindi. Iba si Andy Bautista, agriculture yon.
Ah, iba yun.
At gusto raw nila malaman paano nakakabili ng lupain ang mga foreigners.
Ah, ano, no? Oo.
Si Andy Bautista, agriculture yon.
Isa yan.
Oo, panlati ko yun eh.
Agriculture. Panlati.
Hindi lang agriculture.
Hindi, para sa mga ano, yung magdagano ka ng ano, ng baka, lahat.
Oo, nilalatigo mo
Lalati ko yun.
Nilatigo.
yung baka. Sige, sige, sige.
Ayun. Okay.
Pero yung Quad, magandang abangan yan.
Latigo. Eh, yung ginagapos. Paano yun?
<laughs> Branding.
So, pero bottom line, si Senator Bato,
Kaya daw sa Pampanga, kasi kailangan daw on-site.
okey, tama.
At saka ang ano ng Pampanga, nagiging ano sila eh, naging hub.
Talaga?
Mm.
Sa Pampanga.
Nagiging hub ng Pogo?
Oo, pati human rights at EJK.
Ng iba't iba, pati yung pagbibili ng lupa, lahat, etc.
Kaya nagagalit si Senator Bato kasi sinama-sama lahat, pati EJK, human rights, medyo ano eh.
Doon nangyayari.